Ko, marami dito naghahanap ng trabaho. Kaya ang gusto niyo marinig sa akin ay, saan kami pwede mag-apply ng trabaho? Meron akong alam sa PLDT, 10,000 per day. Ikaw yung dial tone. Meron din sa DPWH, Department of Public Works and Highways, 10,000 pesos per day din. Ikaw yung speed bump. Meron sa post office, 10,000 per day. Didilaan mo lahat ng stamps. Meron sa MMDA, 10,000 per day. Ikaw yung pink na bakod. Lahat tayo ngayon naghahanap ng mura. Pero may alam ako, baka hindi nyo alam, na mga murang bilihin.